Umangat ang lupa sa baybay ng Bogo City sa Cebu matapos ang pagtama ng malakas na lindol sa probinsya. Kung paano ito nangyari, alamin sa report ni Rod Lagusad.
Kasunod ng malakas na magnitude six point nine na lindol na tumama sa Northern Cebu, kasama sa naging epekto nito ang pag-angat ng bahagi ng baybayin ng Bogo City. Nakita ito ng Phivolcs sa barangay Nailon kung saan naroon ang bahagi ng Bogo Bay Fault na siyang pinagmulan ng malakas na lindol.
Ang nangyari kasi dito, although yung uh, motion ng fault that produced the earthquake is horizontal, but it's not fully horizontal. There are areas nga na uh, may vertical component. And uh, ang nangyari dito, may uplift tayo.
Aabot sa isang metro ang itinaas ng lupa sa lugar. Ayon kay Direktor Bacolcol, dahil sa pag-angat nito, umatras ang tubig, kung saan nagkaroon ng karagdagang seventy meters na beachfront sa lugar. Dahil dito, inaasahan na magkakaroon ng adjustment ang mga residente, gaya na lang kung saan dumadaong ang kanilang mga bangka. Paliwanag ni Bacolcol, hindi na ito bago dahil naobserbahan din ito nang mangyari ang twenty thirteen Bohol earthquake.
Cebu City is made up of limestones. And uh, yung limestones nanggaling yan sa, yung mga bundok dito, limestone. So yung limestone kasi nanggaling yan sa dagat. So paano ka naka-produce ng limestone sa bundok? Ibig sabihin, through uh, several thousands of uh, earthquakes, umangat yung lupa, umangat yung limestone, kaya nagkakaroon tayo ng bundok na limestone.
Anya, nangyayari ang prosesong ito sa loob ng libo-libong taon na siyang pinagmumulan ng mga bundok. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.